Hello mga ka-ChoFam! Welcome back to our channel! For today's vlog ay mag-a-unbox tayo nitong isa sa pangarap ko na mahawakan noong high school pa ako. Kasi una akong nakakita nito, first year high school ako. Ngayon, yung asawa ko ay nakaisip na bumili nito para libangan daw niya. Sabi ko, mas mainam na rin na libangan ito kaysa sa palaging maglaro ng phone. Matuturuan pa niya yung mga anak namin. Kaya, eto, bumili siya. Pero, yung pagbili namin ito ay, online at saka hulug-hulugan. Hindi buong binayaran kasi walang pambayad ng buo. <laughs> Hulug-hulugan lang yung kaya natin. Kaya, eto, buksan na natin. At nang matesting na kung okay nga ito. Okay, buksan natin kung ano ito. Ayan. Nakatape ng maayos. Sana magustuhan din ito ng mga anak namin, pampalipas oras. Pero kailangan din mag-aral. Pag-aralan ito kasi kung nakikita ninyo, ano yung nakikita nyo dyan? Yung drum, ito drums. Kaya, pag-aralan. Eh, ako walang talent ako sa music. Hindi ako marunong tumugtog ng kahit anong instrument. Kahit anong instrument, hindi ako marunong tumugtog. Pati kumanta, hindi ako marunong kumanta. Kasi sentunado. Pero, magaling ako sumayaw. Sila yung magtutugtog, ako yung sasayaw. O, diba? Ayan. So, eto na. Ay, <laughs> ang lakas ng pakal. Headphone. Yung headphone muna. Headphone. Mabigat. Ay! Yung upuan muna.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
Okay. Chusheme.
So far as the echo, where do we start?
Ayan. 1 point stool, yung upuan.
You can learn to discover a million stars.
Upuan.
Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.
Okay. Ayan na. Paupo na. Sana? Jowa? Oh, okay daw, okay.
We've got to fight to find a way.
Okay. Andiyan na tayo sa
Dare to fall to find out what to say.
mga abubot ng drums. <laughs>
No more hate.
Ano siya? Electronic, ano siya? Electronic drum.
Just admit that you're just afraid.
Ayan na stick.
Time to let go of all your fears and pride.
Ano mo ko? Laki pala ng stick ng pampalo. Oh, medyo mahaba. Ting, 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 mote.
Stand up beside me, don't you hide.
Yung hindi marunong.
We can build a better place if we can just find a way.
Hindi naman ako marunong. Pero, pag-aralan natin, di ba?
We can live a better day.
Yung problema lang dito, kasi bawal ang maingay dito sa Korea.
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
Kasi kapag maingay ka, magrereklamo yung kapitbahay mo, pulis yung kakatok sa pintuan mo.
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
<laughs> Bawal ang maingay. Kaya nga sabi ko sa asawa ko, kapag mag-ano kami nito, mag-play yung mga bata nito, dapat nakasarado lahat ang pintuan.
All together, one and all, let's build a dream.
At sa umaga lang, bawal siya sa gabi. Snare drum. Yan. <laughs> Snare drum. Okay, snare drum. Ayan.
스피커
Headphone. Ay, headphone. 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 Pedal. Yun ang pedal.
No more hate.
Yan ang pedal.
Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride.
Okay. Cymbals.
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.
Stand pipes. Stand pipes.
Then we can live a better day.
Okay, yan na lahat yung
Then we can live a better day.
parts ng ating drums, electronic drums.
Then we can live a better day.
I-assemble na natin ito. Yung asawa ko mag-assemble kasi. Oh, ito, basa. <laughs> Tingnan muna niya paano niya i-assemble.
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
<laughs>
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
Ayan. <laughs> Nakapatunog na siya. <laughs> Oh, may bago na siyang libangan. <laughs> Oh, bago nating libangan. Ay, mas mainam ito kaysa sa paglalaro ng phone.